Putik na yan. <laughs> Puno naman dito ng mangga. Saan bahay nila dyan? Saan? Ayan, yan. Ayan, pinagawa niya. So, andito kami sa Hacienda Escudero. <laughs> Kala, ihila muna ako. Pwede naman, di ba? Ha? Wala na palang daan eh. Ito pala kami na daan. Kalang, madulas.
Bukal yan, pre, bukal.
Kalbo?
Walang chlorine yan.
Ah, yung tubig dito ng mga swimming pool galing sa bukal. Yan oh. Napakaangas. Swimming pool check. Ito ang batis ng pinagpala. Wow, sarap. <laughs> Sinugba. Sinugbang ano, mamoy. Ay, wala nang daanan na. Sige, mamundok pa kayo.
Ano?
Ha?
Pagod na raw siya.
Ha? Tulog na dyan, oh. Grabe pala itong akitin natin. Nakatuloy picture, picture. Tinawagan na ni Yasmin yan. <laughs> Ha? Ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. <laughs> Ah, putik na yan. <laughs> Dulas ako. Ang tarik. Ang tarik. Tarik naman. <laughs> Tumakbo. Hello. Ah. Hello. Turo tayo dumaan, oh.
Bahala ka doon.
Oh. <laughs> Tarik eh. Han.
Dulas yung dahon. <laughs> Ah, bro.
Wala ano yung kotse na eh. Mamaya dito pa ako umikot eh.
Hindi, doon iglesia. Iglesia, dire-diretso lang kayo.
Kuya, tinapay oh.
Oh, coffee kayo. Kape, gusto niya?
Di na, di na.
Ayaw, ayaw.
Mainit kape.
Yung saging, tigas na kayo eh.
Ano kayo pupunta dito, di ba? Kasama namin si Milet. Pupunta ka rito. Yan mga sapid lang yan dito. At <laughs>
Patay na sapa. Ano yung ano, luno.
At saka, ano, hindi makate.
Hindi makatikat hilaw.
Ang dami.
Eh, bukas naman kaya. Linggo lalo bukas. Anong oras kayo pupunta kaya? Maga?
Saan swimming?
Paano ba? Yan, sa kanya.
Ah.
May swimming pool din siya dyan.
Di, ano, tawal lang ako dyan.
Oo.
<laughs>
May tao. Kami bukas. Pag na lang sa kami, dumiretso na lang. Magkano ba?
Sakit.
Yan, bukal yan, tubig na yan. Unlimited yan.
Katulad sa amin.
<laughs> Oo. Oh, sa inyo rin. Mas maganda pa ang tubig kaysa Diyos.
Kasi, pupunta kayo dito, ready na kayo.
Ano ka ba? Woo!
Lahat, dadalhin na nyo.
Di ba ready? Sino bang hindi ready?
Sinabihan ko na kayo, para alanganin nga ako. Tapos bigla kang wala na, pinag-usapan, pinag-usapan.
Oh.
Huwag ka na sasama. Bismin, tayo na lang uli.
Oh.
Alam ko na papunta rin.
<laughs> Masunod siya, masunod. Oh, yan naman yung paligid.
Kamotor.
Dahil pa manok
Oh, napakaangas. Hacienda check. Oh. Yan ang mga puno.
Papasabasa ka na yung swimming dito. Oh, para lahat
Yan ang daw swimming pool si nanay dyan sa baba. Oh.
Unan nyo yung
Pagka gusto na niyong pumunta, mamaya makikita ninyo.
vlog sa YouTube.
Anong pangalan ng resort mo, Nay?
Sabi na
ano, Diyosa.
Diyosa.
Josa Resort?
Pangalan.
Tama sa Waze, sir.
Nawiwi siya? Google Map? Josa.
Oo.
Oh, Josa Resort. Oh, ayan, Josa Resort.
Ano, Antipolo.
Mamaya nandun yan, oh.
San Jose.
Kahit taglamig dito, masarap pumunta.
Kahit mainit ka, kita mo.
<laughs> Ayan, nasa lilim kami ng puno. Oh, oh. Bukal yung ano, bukal yung tubig ano. Oh, walang chlorine, bukal, nanggagaling sa bukal, nanggagaling sa bundok.
Galing sa bundok.
Paano yung
Ayan, magdidikit tayo rito kay nanay ng ating sticker. Search nyo rin, Carlongo TV.
Yan, si Carlo Ngo TV. <laughs>
May baboy damo, pre, oh.
Yung alin?
Baboy damo.
Mabira mo.
Ah, baboy ramo.
Ayun, oh.
Baboy ramo talaga yan?
Ayun, lapitan mo.
Nga, baboy ramo lang. Nahuli lang daw dito.
Ay, kamag-anak ko.
Ay, sama ng tingin sa akin eh. Ayan oh, nahuli lang nila baboy ramo.
Mabira mo.
Ibig sabihin, gala na baboy yan. Masama yung tingin sa akin eh. Nahuli nyo lang?
Pero usog, ha, pero usog.
Pero usog,
Meron pa ito. Pares yan oh. Tatago. Nahiyain. Ibang itsura no?
Manipis yung ulo.
Manipis ang ulo.
Pero usog.
Pero usog po. Huli lang nila yan mga padi. Angas! Napakaangas!
Huwag na, itambak na niya.
Alin, gabi?
Tama na ano, mamaya na.
Ano pa? Talbos. Oh, ayan.
Dito.
Gabi. Para matuyo na.
Di, dyan, tama.
Nakanon mo yung
Bukal dito. <laughs> Daanan pala rito eh. <laughs> Hilaw.
Hilaw pa.
Huwag mo pakialaman yan.
Kakao. Oh, hilaw yan. Kakawin ko mukha mo eh. <laughs> Ano kasi, ang tarik eh oh. Kita yung slope. 90 degrees.
Oo, sabihin lang, pakakuha kami. Saan ba yung ano?
Dami rito saging oh. Eh. Saan tayo? Eh, nog na oh. Pula na oh. Kakao. So talaga yung sinadya namin dito. Kumuha kami ng puso saging, gabi, or kung anong makuha rito.
Ay, matigas na yata ito sa banda, oh.
Na.
Ay, bakit ka sumunod?
Ha?
Sumunod ka talaga. Ah, late-late no pa, sumunod ka na. Ah, doon, doon. Punta ron, doon, doon, doon. Dali. Dali. Dali mo. Bilisan mo. Bilis, bilis, doon, doon. Punta ron. Dali. Dandahan, nadulas ka tuloy. Yung guide ko. <laughs> Oh, no, nauna na sa akin. <laughs>
Try mo na yung kalamansi dyan.
Ha, may kamansi. Ayan, oh.
Gugulong ka talaga dito.
Oo, matarik.
Yan, baba mo na.
Nag-skate ako.
Wow.
Ay, man.
Mura pa?
Ayo, kamansi, oh.
Mura pa?
Kalamansi, kamansi.
Sige, pag mo.
Dapat large din.
Kaso ano, mura pa bunga. Mataas yun.
Nasa taas ang mga ano yan.
Ay, maliit. Ang liit naman yan. Mura pa. Kaya dito talaga sadya namin, no, manguha nito. Maaaring gulayin. Dito sa hacienda ni ano, <laughs> Carlo. <laughs> Grabing tarik. Hello. <laughs> Sayaw. <laughs> Avocado yan, di ba?
Ah.
Oh. Hindi, kalamansi yan.
Kalamansi. Kalamansi ba na ganyan? Makat si kuya ng ano, ng kamansi. Taas kasi ng puno ng kamansi eh.
Uy.
Ah.
Ano to?
Okay.
Ay,
Yeah. <laughs>
Nako, pre. Sorry na.
Dito tayo. Ayun. Sa dulo, ayun. Oh, patay! Woo! Patay! Stop!
Diyan ka lang, diyan ka lang, yan, yan.
Stop!
Huwag ka na, yan, yan, okay na yan.
Ayan, may stop na. Taas kasi ng puno ng kamansi. Oh, hulog. Kunin ko yung isa. Ay, isa. Ah. Yun. Ooh. Oh, hulog ka. Ha. Hulog ka, bebe. Ha? Oh, hulog ka. Taas eh, no?
Han, oh.
Yan, magulang na itong saging nito. Mahinog na sa baba eh.
Papaya naman ngayon, susungkitin ni Parin Jolan. Ayan, si Parin Jolan. Ayun yung papaya. Namin kasi gugulong yan eh. Si Carlo, kaabang din. Putik. <laughs> Ayan. Okay. Ayan na. Ayun, hindi man gumulong. Ayan na. Ayan na. Ay! Ayun, minto doon. Ayan na. Ayan na, Carlo. Ayun, minto. Ayos na. Oh, ayos na yan. Hindi natin kailangan marami. Hindi. Mukha mo! Ando yung isa sa gabi. Dalawa lang naman nandito eh. <laughs> Ganito mamundok.
Pang tayo.
Ganito mamundok. Talagang gagapang ka. Ano?
Tado ka eh. Ikaw dito.
Mukha mo! Oh, gapang na kami rito. Aray ko. <laughs> Putik na yan. Ito, may isa rito. Aray ko. Ito, may isa rito eh. Ito.
Para hindi isang tao lang bubuhat mo.
Oh, buwasan natin yan.
Kawawa naman yung tao lang bubuhat mo. Amin na yung saba.
<laughs> Oo.
Ah, ito? Oo. Oh, wala. Dito sa kabila. Sa kabila. Patayin niyo yung puno eh.
Ayan, saba na yan.
Ano ito? Oh, dito. Yan. Oo, dandan, ano lang para pagbaksak.
Ah. Dandahan. Yan, aming tour guide. <laughs> Ayan na. Oh!
Tama pa rin.
Okay ba mga shot?
Okay, mga shot. Shot in the palace. Putik na yan. <laughs> Woohoo! <laughs> Ganda nung shot na. <laughs> Ayun, baka magugulong ako, tumusok sa akin. <laughs> Lagis mo dun. Yan. <laughs> Yan oh. Dito? Oh. Malapit yata yan sa ano eh. Ay, malalim pare. Pagulungin mo na lang yan oh. Wag. Hawak sa nyug.